Nag-CR lang naman po itong si biktima nang may dumating pong riding in tandem. At nagdidiskusyonan po dahil mukhang ayaw po ibigay yung kanyang motor. Tinulak po hanggang sa yung nandun po sa motor ay binaril siya.
Mhm. Oh.
Ang tama po nito, Idol Raffy, ay dito po sa parang leeg po.
Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Maria Teresa.
Opo.
Naka-confine po ngayon itong si Brixton.
Opo. Opo.
Malayo na po siya sa panganib, sabi po ng mga doktor.
Hindi pa rin po eh, kasi talagang pinag-aaralan pa po nila yung kung ano yung gagawin. Kasi galing po kami sa Amang, tapos na-transfer lang po namin siya dito.
Opo. Nakausap na ho ba kayo, ma'am, ng Joyride, maging yung ating PNP?
Opo, sir, Senator, meron po dito ngayon na joyride na kinakausap po ako.
Okay, very good. O yung Joyride ho ba nag-offer ng tulong?
Opo. Opo naman po, maganda naman po yung sinasabi niya sa akin.
Very good, very good. Yung PNP po, kumusta naman?
Nakikipag-coordinate din naman po sila.
Colonel Ryan, magandang hapon po, sir.
Sir, magandang hapon po, sir.
Colonel, meron na ho ba tayong update tungkol dito sa kaso?
May pagtutunguhan po, no? Kasi sabi nga, no, yung medical certificate na lang po ng ating pong biktima ang ating inaantay upang may sampa natin yung ating complaint against dito sa dalawang suspect. Although, ang meron po tayo ngayon, napakalinaw po, ay identified na po natin yung gunman niya.
Ayun! So very positive na po kayo doon sa gunman.
Yes po, sir. Actually, si Brixton mismo nag-confirm. Yung ginamit po nila na motor, nung inatake nila si Brixton, ay tumirik nung paalis po sila.
Mhm.
Nagmalfunction po na 150 meters away from sa site kung saan po sinaktan si Brixton. Ano? So, na-recover po natin yung sasakyan and luckily po, may mga dokumento doon na nag-lead po dito sa ating pong personality na to at nagkaroon po tayo ng mga operational research at nakaproduce po tayo ng mga pictures, mga updated pictures niya at kinonfirm po yon ng ating pong biktima na si Brixton na yun nga po talaga ang nakita niya na bumaril po sa kanya.
Bago po sa pamamaril, meron pong kumakausap kay Brixton.
Yun po yung gunman po niya.
Tapos yung nakamotor, yung po accomplice.
Yes po.
Okay, bakit daw po nangyari yung pamamaril?
Actually sir, parang at random lang kasi nasa madilim siya na lugar po ng kahabaan ng kalsada na po yun. No?
Mhm.
Tapos sa po ay parang nakita lang sir na wala po siyang katabi ng mga panahon na po yun.
Meron ho ba mga sinabi bago sa pamamaril?
Yun lang po, no? Pinipersa nga po si Brixton no, na ibigay niya yung sakyan niya. Medyo nag-resist lang po si Brixton. Siyempre po, pag-aari niya yun. Doon po nagkaroon ng binanatan po agad siya ng gunman po.
Ano po yung kakaso po sa dalawang suspect, sir?
Yung karnaping natin with frustrated homicide po ang isasampa natin na complaint po.
At large po itong dalawa, tapos isa lang po dito yung na-identify po natin kasi nga iyon lang po yung positively identified po ni Brixton po.
Ah, okay. May pangalan po tayo?
Yes po, pero hindi po siguro appropriate na i-divulge ko po dito sa concert.
Tingnan niyo po kung tama ba itong sasabihin ko, kung makakatulong. There are times na kasi yung sasakyan na ginagamit ng suspect ay hindi pala nila sasakyan at hindi sa kanila nakaregister, kundi nakaregister sa ibang tao na naibenta na sa kanila. Kaya kung babanggitin natin kung sino may-ari ng sasakyan, baka sasabihin ng tunay na may-ari ng sasakyan, hindi ako yon. At lulutang pupunta din sa atin, magpapaliwanag, hindi sa kanya, at ituturo niya kung sino nakabili o kung sino humiram, o baka malay natin kinanap yon. Yun pong ibig sabihin. Anong pong plate number ng motor na tumirik?
Wala po siyang plate number, sir. MB lang po. MB file number 1303-0346756 po.
Okay. At yan po ay nagmamatch yung mga information na yan binigay niyo sa akin sa LTO na may nakapangalang tao?
Yes po, sir. Actually, may deed of sale po sila doon. Parang pangatlo na itong suspect natin na nagmamay-ari. Tapos, ito po ay nag-operational research po kami. Pumunta po kami ng Pasig kung saan po naka-address ito. At may mga nag-confirm nga po doon na yung suspect po natin ang gumagamit ng sasakyan. Kaya po tayo nakakuha po ng pictures na pinakita po natin sa ating pong biktima.
Why don't you give us the name of that suspect para lumiit po ang mundo niya?
Sir, ang SOP po namin, sir, pag na-file na natin yung complaint.
Ang nangyayari dito palagi sa amin ay lumulutang po yung taong inosente na nababanggit yung pangalan para sabihin, hindi ako yan, pinahiram ko lang yung sasakyan kong yan, o binenta ko lang yan kung kanino, I'm not that person. So, para naman sir, medyo mababawas-bawas yung trabaho ninyo. I'm just trying to help you. At saka ako po'y nagtataka, bakit niyo po tinatago ang pangalan? Isasampa niyo na rin po ng kaso. What's the difference? Colonel,
Sir, may policy po kami na bawal po kami mag-disclose po.
that's your policy. Is that the policy of the Philippine National Police? Kasi sir, pag nagkaroon ng hearing, isa kasi ipatatawag ko para tingnan ko kung tama ba yung polisiya mo, ikukumpara ko yan sa polisiya ng Chief PNP. I'm here to represent the people. The people who always comes to me, yung mga tao na dahil hindi sila kontento sa mga binibigay sa kanilang kasagutan, impormasyon at aksyon ng mga pulis. Now, kung yan po yung patakaran ng PNP, ng buong kapulisan, then I will respect that. Pero kung yan ay patakaran mo lamang, then I have to question that.
Yes, sir, naunawaan ko po kayo, sir, no? Pero siyempre, sir, marami mga operational pa tayo na pati pang...
Yan ang sasabihin mo, sir, kung gumagawa kayo ng follow-up operation right now at ayaw mo kasi ng operation, just explain to me.
Oh, yes, sir. Maaring tama po yun.
Then I will respect that. Ganun, sir, kayo. Maging transparent kayo, Colonel.
Yes po, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.
Kaya nga, sir, nagagalit sa inyong taong bayan eh. Kasi marami kayong pasikot-sikot. Pero kung pulis ang naagrabyado, agad-agad ibibigay niyo yung pangalan. So meron kayong ginagawang follow-up operation, so ayaw niyo po masunog. Okay ako dyan. Pero yung sinasabi mo, hanggat di napapile, it is a procedure na not to mention the name of the suspect. Hindi po namin maintindihan yun. Yung pong pagka alam ko na definite na kayo sa suspect, nagawa na kayo ng research, and isasampa nyo na sa piskalya.
Yes po.
So I need to know that person na sasampahan. SOP rin po yan sa lahat ng mga kapulisan na na-interview ko, sir.
So now, sir, matibay yung mga ebidensyang hawak nyo. Kaya nga inoperate nyo na yung taong yan.
Yes po, matibay po ito, no. Unang-una is yung ating pong biktima ay buhay po, no. Nakapagbibigay po siya ng statement. So, first hand information po, no. Plus, pangalawa, itong mga circumstantial na mga ebidensya natin tulad ng motor na sinasabi po natin na naglilink doon sa ating, ay hawak po rin natin at meron po tayong mga possible na testigo pa po, no, na magpapalakas pa ng ating isasampang complaint.
Magandang hapon po, Colonel Maragon.
Magandang hapon po.
Okay, medyo naintindihan ko po itong stand ng inyo pong chief of police. However, yung sa akin lang po, yung pong stand din ng taong bayan. Nasigurado na ho pala yung PNP sa pangalan ng suspect, sasampa na ng kaso, and yet ayaw pa rin ibigay ni Colonel Ryan. At ang kanyang rason, ngayon ko lang naintindihan, eh kasi i-operate daw nila. Now, Colonel, alisin natin na i-operate daw nila.
Yes, sir.
Di ba tama lang, Colonel, kung sasampa na ng kaso rin lang yung isang suspect, pwede nang banggitin yung pangalan?
Yun, sir, is at the right time siguro, sir, since sabi nga ni Hepe, sir, is may ongoing ano sila, follow-up operation.
Yes.
Just to ano muna, sir, para maprotektahan naman, sir, yung effort nila na if they are already closing in with the subject. Yes, sir.
Yes, naintindihan ko po yan. Yun lang po, banggitin.
Pero sabi ko nga, in case naman, sir, na may magandang follow-up operation, why not, sir? Kung mas maganda nga, sir, yan eh. Kung ma-identify na nila at makuha nila, pwede naman, sir, through your program, sir, pwede nating i-divulge, sir, para maano yung ma-aware ang ating mga kababayan, sir. Yes, sir.
Exactly. Yan po yung pinopoint out ko kasi, Colonel Sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Makakatulong po yung programa para lumiit ang mundo nitong suspect.
Tama po, tama yung movement.
Para pinoprotektahan dito yung suspect. For all we know, baka itong suspect na ito, ito yung tinatawag na asset ng mga pulis.
Nga po.
Pasensya na po. Marami na po kasi ako insidente. Ito po sa Philippines Most Wanted. Sabihin ko na po. Oh, dyan sa may bandang Tandang Sora, mga hold-upper, mga bata po ng mga pulis.
Sa Quezon City.
Ngayon, nung nasunog na po yung mga hold-upper, pinatay ng mga pulis. At yung isa na hindi napatay ng pulis, yun ang kumanta sa amin. Pasensya na po, Colonel Felipe. Marami na po insidente na mismo nga magnanakaw, mga hold-upper, mga bata-bata asset ng mga pulis. At kapag nasusunog na, pinapatay. O dili kaya, in this case, pinapatakas muna bago ibigay ang pangalan, nakatakas na kasi kung sila'y nahuli na na-expose sa media ang kanilang pangalan, eh pagsasabihin nila kung sino mga handler nila pulis.
As far as I'm the commander here in Rizal, sir, yun nga, sir, ang ano namin is professionalism ng aming mga tao rito. Ay, yun lang po, sir, ang may ano ko sa inyo, may assure ko sa inyo. But yun nga, sir, yung tungkol dyan sa nangyari po sa Antipolo, I leave it to the COP Sabi nga nyo na may
Yes.
follow-up operation. Sana sir, matulungan natin sila na wag mo nang i-divulge yung ano, but at the right time nga sir, sabi ko nga sa inyo, wala po, wag po kayo mag-alala at i-ano namin sa staff nyo sir in case na may development na po kami.
Now, if you will give me assurance in the next 20, 48 hours, mahuli na yan, I will cooperate. Pero after 3 days, hindi pa rin nahuli, then babalikan ko po itong COP ninyo. Deal? I'll give you 48 hours. Kahunin nyo yan. Pag hindi nyo nakahunin 48 hours at hindi nyo pa rin sasampahin kaso, magkita-kita na lang po tayo sa hearing sa Senado.
Opo, wala naman po problema sa amin sir. Yan.
At kailangan maglatag na kasamang Napolcom yung tamang protocol kung paano ba i-handle yung ganitong klase mga kaso na identified yung mga suspect at nagtatago na nga at ayaw pa rin sabihin. Yun lang po, Colonel. Anyway, sige Colonel, ako po ay mag-update sa inyo. Ang sa akin lamang po ay sana mahuli na po yung dalawang suspect. Kailan niyo po isasampa yung kaso, Colonel?
After this sir, I will go back to the Chief of Police sir.
Colonel Ryan, kailan niyo po isasampa yung kaso?
Sir, pag na-acquire namin ngayon, medical certificate na lang ang inaantay po natin, sir.
Sabihin po natin mamayang 5 o'clock makuha niyo yung medical certificate. Kailan niyo po isasampa?
Bukas na, sir.
Isasampa niyo bukas ng umaga sa piskalya, kahit na Sabado.
Habulin namin ngayon, sir. Basta makuha namin yung sir.
Okay, sige. So sabihin po natin, sir, napakabilis yung umaksyon.
Wala, no?
Okay? Sing bilis ng kidlat kayo umaksyon. Halimbawa, nakuha niyo yung 3 o'clock. So pag pumunta ako sa piskalya by 5 o'clock, makukuha ko na po yan. Yung pangalan suspect.
Yes po, yes po. That I promise, yeah. Yes, sir.
You see what's the difference between now and 5 o'clock? Nag-guess niyo po, Colonel Maragon? See, sabi niya, as soon as makuha niyo po medical certificate by 3 o'clock, agad-agad sasampa niyo, ihabol niyo by 5 o'clock, nasa piskalya na. At ang gusto niyo po, mag-abang na lang kami doon sa fiscal's office. At makukuha po namin sa fiscal's office. You see? Nafa-follow niyo po ito, Colonel Felipe?
Yes sir, yes sir, yes sir.
So, ang ibig sabihin ni Colonel dito, Ryan, definite sila doon sa suspect at sasampa na talaga nila. They're just waiting for the medical certificate. Kung hawak lang sana nila medical certificate ngayon, tatakbo na sila sa fiscal's office at mag-abang na yung reporter namin doon. Makukuha ng reporter namin come what may. So what's the difference? Yun lang po yun eh. Hindi namin pwedeng pilitin si Colonel kung ayaw niya. Sige, sa fiscal's office kami mag-antay by 5 o'clock. Okay sa inyo yan, Colonel Felipe?
Pag na-file na po ng hepe ng Antipolo sir.
Kaya nga po, so what's the difference po between now and 5 o'clock? Total, definite lang pa pala sila ipapile at saka hindi pala nila ino-operate tong suspect. Kanina sabi niya, ino-operate na nila. Yung pala hindi. Medical certificate lang pala ino-operate nila. You see the inconsistencies, Colonel?
Yes sir, that's why sir, after this we will coordinate with ano sir, tatawagan ko ngayon mismo sir si Colonel.
You should and you must, Colonel Ryan and Colonel Felipe. Mag-usap-usap po kayo, Colonel. I promise you, magkakaroon po ng hearing at i-raise ko itong ganitong klase mga sistema. So, tutulong po kami sa mga kamag-anak ng biktima sa pagpapollow up and then masiguro po, tututukan namin na hindi po magkakaroon ng whitewash dito. At babasahin din po namin yung kasong ipinail. So, Colonel, pakitutukan din yung kaso, Colonel Felipe.
Opo sir, tutukan ko po sir.
Attorney Garrett, let's file a resolution Para ipatawag natin itong pulis.
Yes po, Sen. Yes.
Yung meron na tayong investigative technique, ipagpatuloy na siguro natin.
Meron po, Sen. Yes po, hindi pa po terminated yan. Hindi ko po makita, Sen, kung ang i-invoke ba po nila dito is data privacy. Because may exception naman po, Sen, ang law enforcement sa data privacy po. Section 4 po, andun po yung exception sa Data Privacy Act. So I don't think that they can invoke that. Pati ano po yung difference, Senator, ng ilalabas po nila ngayon, pati ilalabas nila ng filing?
Hindi niya binention Data Privacy Act.
I see no difference.
Pero yung mga suspect na nilalagay sa blotter, walang data privacy dyan.
Yes po.
Pupunta ka, lahat ng reporter ng media pupunta sa blotter ng mga presinto, bukas na bukas yung blotter ng libro, PNP.
Yes po. Yes po.
So he didn't mention.
Yes. Public knowledge po dapat yan because that's part of their mandate po. Ipaalam sa mga tao sino po yung mga suspect, sino po yung mga akusado sa mga kaso po. So, I don't know kung anong protocol po yan, but I think it does not have legal basis po, Sen.
Yun. Isa sa mga patawag natin si Colonel Ryan Manongdo, saka si Colonel Felipe Maragon, patawag natin yung IAS, patawag natin yung NAPOLCOM, patawag natin yung si PNP.
Yes po, Sen. I will. Okay po, Sen. Yes.
Liwanagan ng taong bayan kung ano ba talaga ang tamang patakaran. Magpatawag din tayo mga taga-PAO.
Yes. Yes po, Sen. And siguro po yung...
Magpatawag din tayo ng mga taga-DOJ.
Apo, yes, correct po, Sen. And it's for a journalistic purpose po, Sen. So, hindi ko po alam kung <laughs> ano ang pumipigil sa kanila.
Yung ipapile na complaint sa piskalya nitong PNP Rizal, reviewin natin na mabuti, baka yung estilo ng pag-file, pag-draft, eh napakababaw at intended na para ma-dismiss lang.
Apo. Yes po, Sen. Yes po. Yes po, Sen. Baka po nilabnawan po yung kaso. Possible po yun, Sen. Inaral po namin yung manual of procedure po ng PNP just now po. May nakita po kami dito regarding sa media relation protocols. Maybe ito po yung nire-refer nila, Sen, na never give unofficial or classified information in cases na hindi daw po madidisclose sa media, kailangan daw po i-explain ng maigi sa media yung reason. Baka yun po ang kanilang sinasabi and we can raise this po sa committee hearing natin, Sen. Bakit hindi pwedeng isabi?
Never give unofficial or classified info.
Information. Yes po, Sen.
How can this be unofficial when in fact siya mismo nagsabi na ipa-file na niya yung kaso?
So, yes po, Sen. No?
So baka ang ibig niya sabihin, hanggat hindi pa na ipa-file yung kaso, wag muna magsalita.
So, yes. Yes po, Sen. Alamin po natin bakit papasok po ito dito sa media relation protocol po nila.
Then dapat this has to be amended.
Yes po, there's ano naman po, there's room to amend this po talaga to ensure na yung rights ng media is also protected po, Sen.
Correct. Not only the rights of media, but also yung rights ng victim and their families. They have the right to know.
Yes. Yes po, Sen. Tama naman po.
And the rights of the public. Itong rule number 7 nila, would this outweigh the welfare of the general public?
Kung ako po ang tatanungin, Senator, this will actually work against the public safety po.
Exactly.
Dahil, po, yes.
Dahil pwedeng kumana pa rin to, pwede pa rin tong mang-hold up.
Baka makatulong pa po ang publiko sa paghahanap kapag nalaman po yung pangalan po.
Dito sa 2020 yung revised PNP Operational Manual, well, we have to discuss this.
Yes po, sir.
Siguro kasama ang DOJ, kasama lahat ng mga kinungkulan.
Yes po. And the Chief PNP po, sir.
Maraming salamat, Rene Garrett.
Yes po, sir.
Magandang hapon po, Sir Jose.
Ng araw po, Senator Tulfo.
Sir, meron ho ba kayong maibigay na tulong para dito po sa inyong JOYRIDE Rider na ngayon ay maluba na sa ospital po?
Opo, Sen Tulfo, meron po kaming inihahanda na. Alam niyo po, dito sa ating pong motorcycle taxi pilot study, meron po tayong insurance na kinuha po para sa ating pong mga motorcycle taxi rider partners.
Mm-hmm.
At doon po sa aming insurance sa Joyride, meron po kami nakahandang medical reimbursement po na ibibigay sa amin po mga riders, lalong-lalo na po kung ito ay nasa linya po ng kanilang paghahanap buhay. At kami po ay ngayon po ay inaayos na po namin ang pagbibigay po at sasagutin po namin ang medical bills po ni Ginoong Brixton hanggang po sa 100,000. Maidagdag ko po, Sen, aside from sa medical reimbursement, pinag-aaralan na rin po namin na magkaroon ng additional claim for insurance, Sen, for violent assault. Kasi meron din po kaming ganong provision sa aming pong insurance that we can provide insurance pagka meron pong naging krimen sa kanila pong paghahanap buhay. Ito po ay hanggang sa 250,000 po, Sen Raffy. So pinag-aaralan na po ng aming legal team kung paano po namin aayusin ang claim na ito para po kay Ginoong Brixton.
Nako, maganda po yan, sir. Iyak po si Ma'am Maria Teresa. I think this is
Naku po,
Salamat po.
tears of joy na natutuwa.
Maraming salamat po.
No, dos.
kami po ang nagpapasalamat sa inyo, ma'am. <laughs> Serbisyo po ng anak ninyo sa publiko. Kami po ang dapat magpasalamat dahil sila naman po ay aming mga partner at hindi po sila namin mga empleyado. Kaya kami po ay nagpapasalamat at sinisigurado po namin ang Joyride po ay naririto para sumagot po dun sa unprovoked assault na yan po.
Salamat po.
At kami po ay sasagot, Sen Raffy, sa gastusin po.
Opo. Ayan. Maraming salamat po, Sir Iala, Mr. Jose Manuel Iala, Senior Vice President for Corporate Affairs ng Joyride. Maraming maraming salamat.
Salamat po, Sen Raffy. Mabuhay po kayo.
Ma'am, bukod po sa Joyride, ako po personally tutulong po.
Oh, sir. Salamat po.
Magpapadala po ako ng tao, mas staff ko dyan sa inyong tahanan para tingnan ko ano po yung pwede namin maitulong.
Maraming salamat po.
Okay?
Oo.
So sige, Ma'am Maria, papunta na po yung reporter namin dyan sa inyo.
Okay po.
Sige.
Salamat po.